Kabilang sa inaasahang maghahain ng Certificate of Candidacy ngayong araw, ang ilang pambato ng administrasyon. Alamin natin ang update sa sitwasyon sa Comelec sa detalye ni Bien Manalo live. Bien?
Tama ka dyan, Audrey, ano? At uh,
A, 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 A. A, check, check. A, one, two.
Nakanakang buhos ng ulan, naging malapiesta ang pagsalubong sa unang araw ng filing ng Certificate of Candidacy kahapon. Maaga pa lang kasi ay pumorma na sa kahabaan ng Quirino Avenue ang mga taga-suporta. Kanya-kanya silang pakulo at paandar para i-cheer ang kanilang mga pambato. Labing pitong aspirants sa pagkasenador at labing limang party list ang naitala ng Commission on Elections o COMELEC na nagsumite ng kanilang C O C kahapon. At ngayong ikalawang araw ng C O C filing, inaasahang maghahain ng kanilang kandidatura ang ilang pambato ng administrasyon. Gaya na lamang ng dalawa sa nakalaban ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa presidential elections na sina dating Senador Tito Sotto at Ping Lacson. Nariyan din si re-election ni Senator Lito Lapid at si Makati Mayor Abby Binay. Sa buong bansa ay may kabuuang eighteen thousand two hundred eighty na posisyon ang paglalabanan sa susunod na halalan. Kasama na rito ang mga senador, representative ng mga party list, miyembro ng Kongreso at mga local posisyon. Mahigpit pa rin ang ipinatutupad na seguridad sa loob ng Manila Hotel Tent City. Hanggang limang tao lamang kasi ang maximum attendance na pinahihintulutan sa loob ng Tent City. Samantala, tiniyak naman ng Manila Police District ang seguridad at kaayusan sa paligid ng pasilidad ng C O C filing. Audrey, patuloy tayo nakaabang dito sa Manila Hotel Tent City at aabangan natin kung sino-sino pa ang maghahain ng kanilang kandidatura ngayong araw. At yan muna ang pinakahuling update dito sa Manila Hotel Tent City para kaugnay pa rin sa second day ng C O C filing. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.